Tatanungin ko yung pinakamayaman dito sa buong mundo. Good day, pre.
Good day, pre.
Ma-interview kita, pre.
Sige, pre.
Ah, sabi nila, pre, ah, ikaw daw yung pinakamayaman dito sa buong mundo, pre.
Tama, pre. Tama yung narinig mo. Ako yung pinakamayamang tao sa buong mundo, pre. Bakit, pre? Ah, ano yung interview mo, pre?
Ah, gaano ka ba kayaman, pre?
Ah, sa sobrang yaman ko, pre. Ah, lahat bibili ko. Yung pera ko, pre, ah, worth, ah, ang total ng pera ko ay one hundred trillion, pre.
<laughs> Wow naman yan, pre. Grabe naman. Magkano ba yung na, pre, nagas, ah, gano ba yung, magkano ba yung nagastos mo sa isang araw?
Mag, ah, magkano yung nagastos ko sa isang araw?
Trilyon.
Ah, ten trillion.
Grabe naman yan, pre. Wow naman.
Siyempre, pre, ganun ako kayaman, pre.
Eh, ano ba na yung nabili mo, pre? Sa mga,
Ah, nabili ko sa ten trillion, pre, ay tatlong planeta.
wow naman, pre. Ano ba yun, pre?
Ah, Jupiter, Jupiter, Uranus.
Ah,